Good morning, mga kapugipons. Ako Jeprox, magpinaloy na po ko. Unsa na pug trip na ko karon no? Nakoy tansan. Ay, dili lang di ko mo eskwela. Manghagit na lang kog dula og tansan para managhan eh. Makigtaksi ko sa mga choy. Impos yun nila ang mga tansan ron. How biya ko mo taksi do? Tira burgit biya ni ako ang tirada. Pag maigo ang isa, impas. Hilak na lang yun ang kontra kay wala na may daganan. Ako na ko ni Jeprox. Moadto na ko sa dulaan nagtaksi sa mga choy be. Ako Jeprox, manghagit og taksi. Ako Jeprox, manghagit og taksi. Yotis, nganong layo mo kay nila taksianan oy? Dire pa yun sa bukid nagtaksi. Ako sa ninghuton lang tansan ron kay para dili kan siya kung pagsaka diri sa bukid. Hala!
Lo, awta ko mo mano bay, hapit pagid na inggaw da.
Na si Costan bay. Kini, impas yun ron first customer.
Daw, bargit ni ron, dugay ba kong pinraktis ane. Ngi, wa na igo bay. Unsa man oy, dugay na mo kong pinraktis ay.
Uy, tan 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 tan. Taksi ta tan.
Nagunsa di ka diha sa ubos, Rox?
Dito nga mo sa ubos mo ang balay ba? Naglagot ko diri ba kay ngano diri ay inyong taksianan nga kapoy kay og subida.
Nganong diriya pudo ka manulong daw? Nga pang expert ra man eh, bala man ka.
Bala bitaw. Kadagan ako og tansan oh.
Ngi, kabalo ko, kinawat rin mo ng tanan kay maruis man ka.
Unsay kinawat nga? Gipunit man ako dito sa tindahan nila Ate Mimi.
O tanawa ra, baguhan pa ka sa larangan ng taksi niya, magsukol-sukol ka sa legendary.
Ayo sige mama dihatan. Asa di si Bunhoktan?
Si Bunhok? Gilumluman pa si Bunhok, oy, wala pa man kuto naluta sa iyang mama.
Wala jud kay klaro ka istoryatan ba? Taksi lang tayo na sige mama diha.
Sige, sukol man ka. 7 na biya ko ka oras sig practice dire.
Pilihon na sa isa ka minuto oy. Ako na ko ni Jeprox. Di panganak kahawd mo taksi.
Ah, hambuga. Sige, kutob ra man siguro ka sa istorya.
Dali na. Sige taksi ta, tagpila man ta.
Pila man nakabook imo diha, kaya kuwaran pa si Buwan.
Hindaw. 1, 2, 3. Ay, 20 ka buoktan.
Ah, sige, para dili-dali mahurot imo ha. Taglima lang ta.
Sige ba? Dara oh. Oh, dara ko lima oh.
Oh, dara pod ako oh. I-arrange na.
Oh, sige.
Uy, man ka.
Agay! Tarungon jud ako nigmano. Kay bitin jud ako panat pamatan niya itom.
Nindot niya ako kay Gray. Pak. Oh.
Daog ko.
Ngi, tikasan bay.
Ay, tanawa oh. Nainggaw mo na imuhatan.
Ngi, naamang guro na bato imo harok nga ni pilit man na.
Wala oy. Hawd lang jud ko mo mano. Ako na be. Inuwan sa og juice be kay para hawd.
Ah, wala kay go, wala gyud oy. Yati, malasa ato oy. Ngano man to? Nakainom man ta kog juice bay?
Oh, ako na pod, Rox, tanawa ha, bargit ni tanan.
Sige, ayaw panikas ha.
Lagi.
Ah, layo ra kayo bay.
At least nasulod sa box ang imuha didto layo.
Ah, wala na. Mutaksi naman ko no. Yate, walay nakuha bay.
<laughs> Nakulong pa gid ang pamato. Mauna akong siguruhon para embargo na tanan.
Yate, walay batak kay ha. Bawal ba na mo batak?
Di lagi, ako na gud ni Kustan. Ako pa nang ibakhan.
Sige, ayaw na sige mama di ha, tirahan na na. Eh, wala, ako na po ha.
Ah, di man gihapon ka makaigo kay bala man ka.
Kinitan, magsabot ta tanan. Ug na ako makuha isa diri ha. Akuha na ni tanan, wala tay hilakay.
Sige, salig man pud ko nga di ka kakuha kay bala man ka. O sugal na ni tanan oh.
Sige, guniti oh, dara oh. Oh, dara.
Di ako gunit ka biya ka.
Oh, dara tanaw. Oh, apila lang po ni gawid ako ang juice tan kay pasig maglisod ko ana. Tanawa ra na unsa na nabiglan lang og duha.
Yati, gikahig to nimo ba?
Walay, tanawa kong kamot oh. Hinlo, wala gali na hugo oh. Pero hinlo pagkakahig. Wala na tan. Ambi na na imong patad. Bi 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 bi.
Yati, di mo ko katuuan ni bay.
Ambi na na tan bi.
Ro.
Ay na sa nagyapil na Diyos, suyop lang sana para dili ka kansi.
Nge, dili koy, napalang ni Rabis.
Hey, wala na ba? Champion ako. Pwede na dili mo to eskwelano eh, kay daghan na kayo og tansan.
Hala, Rox. Hatag barato be, wala man di ka ni sulod sa eskwela.
Nge, unsay wala ni sulod? Padulong na gali kog eskwelahan gani.
Tay sa Rox, tay sa Rox. Unsay padulong nga udto naman? Muhatag jud ka sa kog barato kay tugan man ti ka sa imong mama.
Yote ni Kuston, nagunitan jud ko bay. Sige na lang oh, dara oh.
Salamat, Rox. Pero kulang raman, Rox.
Yotis, mangdilihin siya pa bay. Imbis ibaligya na kuno sa eskwelahan. Tara tan, kuyog lang to ta, mangwarta ta dito sa unahan.
Sige, unsa man atong himon?
Basta kay sunod na lang sa ako dito ta sa unahan, tara ta. Tara ta.
Ngano nga di ka mulakaw, Rox? Gidanlak ka no.
Wala oy gipilasan ko. Sakit kay mabagit.
Ayun na murag penguin.
Jeprox, hari sa taxi.
Kustan, pildihan.
Si Jeprox, hari sa taxi.
Kustan, pildihan.
Si Jeprox, hari sa taxi.
Kustan, pildihan. Kay sa Rox, asa naman taan ni Rox?
Tan, gusto mo ka maimuha na ni ako ang tansan tano. Na ako'y plano, mangwarta ko.
Unya, unsa may trabaho nako?
Manglimos ta, ikaw buta ka, ako amang.
Yati, dili ko kita mapandol ko.
Bulo ko yun ang gusto oy. Pabuta-buta ra ba?
Magana-ana. Yati, ngit-ngit kayo, Rox oy.
Ah, basta kay magpabuta-buta ra ka. Ako ray bahala kay ako'y bida. Mag-change outfit sa ko ha.
Yati, asa naman to si Jeprox bay dugay man kayo? Baligya ko to niya yung tansan ba? Wala na ko'y maakuan eh.
Tan, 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 tan! Tara, biyahe na ta, tara!
Hala, naunsa man ka, Rox?
Basta kay, mauna ni!
Murag duda ko sa imong tripping, Rox ba? Sindikato na no.
Ayaw na sige, duda-duda dira! Basta kay, buta ka ha! Dara oh!
Bi, unsa man ni nako?
Hawiri ra! Dira na, deposit! Basta kay musabay lang ka sa kuha!
Sige, sige, pabuta-buta ra man ka ako.
Oh, magpabuta-buta ra ka! Tara ta! Ah! Inguntan nga, ay tabi!
Ha? Ay tabi, maluoy mo.
Yati, howd mo di ka ni tan? Trabaho siguro mo ni sa una ba?
Unsa man din ang hatag ay tagod?
Basta kay, paabot na! Oh, naana oh, naana oh!
Ayo pag sigstorya amang man kaya ka. Hatag ay tabi.
Wala na tan, kwarta-kwarta na tan eh.
Hatag ay ta, maluoy mo.
Hala, luuya pud ani nila oy.
Hatag ay ta, hatag ay ta, maluoy.
Hala, luuya gyud nila oy. Unsa gani ning isa ha? Ay, amang day ning isa. Pero ang isa, unsa ka nino? Unsa ka ning isa no?
Ang kining isa, ma'am! Buta ni siya, ma'am!
Hala, bugo, ni istorya man undo.
Ayaw na dihatan kay kahatag ko na nao.
Ay, nang mudos da ini sila.
Ma'am, ma'am, ma'am! Unsa man gyud mohatag ka dili?
Hatag ay
Nuoy na kayo, sige kayo pangayo ka ita.
Hala, wala baya jud ko'y cash diri. GCash ra ako ah.
GCash! Ay na ako'y cellphone dire, dara ma'am oh.
Ay, social nga man limusay o naagi cellphone.
Ay ana naman na ma'am, high-tech na biya ta karon.
O sige sige, ambil imong cellphone be, kay akong itay pang akong number.
O dara ma'am oh. Hala, wala na ba? Dako kay ni tan, kwarta-kwarta kita ni karon tan.
Ay, hala, hinay magsignal. Mulakaw sa ako ha, magpasignal sa ako.
Hala, Rox, dako ko itong ihatag ba kay kinahanglan magkusog ng signal.
Asa ni daw kusog nga signal? Hala ni sakay na og motor tan. Ako cellphone tan. Hala tan, ato ko kuron ta.
Dagan, Rox, dali Rox,
Ah, ako cellphone! Wa pa biya na naimpas, inutang ra sa ko mama.